Natin si Daddy na kung anong ginagawa. Ang ano, siot na dito guys, siot. So ayan, nag-ano pala siya. Nagkuha ng mga damo. Daming damo, baka may ano na naman na ahas. Papasok doon. Ano, dami ng damo. Ano to, di mais? Ano?
Damo yan.
Damo din yan, hala. Ah, ano naman yan? Haba. Ayan oh. Kailan lang inanuhan din niya to. Pero mga ilang buwan, tumaas na naman guys. Mga damo. Ay! Ano yun? Palaka! Ay! Tuta ko na. May palaka anak, may palaka. Sipag. Tagal kasi dito mag ano eh, mag ano yung may-ari, titira. Kaya yun, dinamo na yung likod nila. Tsaka ito dinabayo lang ba, walang tao pa. Kailan kaya sila magsilipatan para malinis na dito. Ah. Punta natin yung aso natin. Ayun o, palaka! Ano? Oh, laka, ang bilis. Hi, princess! Sampla siya. Ayan, dyan lang kayo. May bunga pala okra mo dito, oh. Yan, tsaka meron pa din doon. Sa kabila. <laughs> Dapat may ano ka dyan eh, monthly, kasi malinis yung ano, <laughs> likod nila. <laughs> Ikaw dyan yung caretaker nila.
Yan. Every three months po siya dito nag, ano, tatanggal ng mga damo. Mga owner ng bahay, bigay naman. <laughs> Yan na, malinis na.
Game.
Ah, sige yan, tanggalin mo. Guwang na, guwang na yan.
Araw-araw guys, may harvest tayo.
Tataas ng puno, tag-iisa lang yung laman, yung bunga.
Talaga. Guys, oh. Nakita nyo naman, lalaki ng bunga.
Hmm.
Mayroon pa tayo dito mga alugbati.